Sa probinsya kung saan ang mga kwento ng tiktik ay hindi lang alamat, kundi bahagi ng araw-araw na takot ng mga residente, isang bagong guro ang dumanas ng mga nakakakilabot na pangyayari. Sa gitna ng mga nawawalang tao at misteryosong kalabog sa bubungan, nahanap niya ang sarili sa sentro ng isang alamat na hindi niya inaasahang magiging totoo. Sa kwento natin ngayon, samahan niyo akong alamin ang mga karanasan ng isang guro na naging saksi sa isang halimaw na matagal nang kinatatakutan. Paano nga ba haharapin ng isang tao ang takot na dulot ng isang alamat na tila ba'y sumunod pa sa kanya hanggang sa Maynila? Nangyari ito noong two thousand fifteen. May pinuntahan akong probinsya para sa bagong trabaho. Magiging teacher ako sa isang high school doon. Pagdating ko pa lang sa probinsya, may napansin na agad ako. May nawawalang tao, isang mangingisda ang nawawala. Ilang araw na raw itong hindi nakakauwi. Sa mga nakakausap ko, hindi na raw bago yung mga ganong pangyayari sa kanila. May mga nawawalang tao, mga natatagpuang bangkay sa tabing dagat, mga batang hindi na nakakauwi sa kanilang mga bahay. Ang dahilan? Tiktik. Hindi ako naniwala sa kanila. Para sa akin, ang tiktik ay isang alamat na ginagamit para takutin ang mga bata. Parang kwento lang na pangtakot sa mga bata para hindi lumabas ng bahay sa gabi. Pero ang mga residente ng probinsya na iyon ay naniniwala na may tiktik sa kanilang lugar. Kaya nga raw hindi umuunlad ang probinsya nila dahil sa halimaw na iyon. May nakilala akong matanda doon, si Tatang Pilo. Siya ang nagkwento sa akin ng tungkol sa tiktik. Sabi niya, noong kabataan daw niya ay may tiktik na sa lugar nila. Sa gabi raw ay walang lumalabas ng bahay dahil sa takot na makain ng tiktik. Sabi pa ni Tatang Pilo, yung mga buntis daw ay nagtitipon sa isang bahay para doon matulog. Dahil ang tiktik daw ay mahilig sa mga sanggol na nasa sinapupunan. Sabi nila, yung halimaw na yon ay kayang amuyin ang mga buntis at gusto nitong kainin yung nasa tiyan. Tapos ay may kinuha siya sa bulsa ng kanyang shorts. Isang tuyong dahon ng niyog. Sabi niya ito raw ang ginagamit nila noon para proteksyon sa tiktik. Kapag daw kinuskus mo ito sa sahig, ay maglalabas ito ng malakas na tunog na hindi kayang tiisin ng tiktik, kaya lalayo ito. Habang nagkukwento si Tatang Pilo ay nagkaroon ako ng flashback. Nakita ko yung mga bata na naglalaro sa paligid ng isang puno ng niyog. Nagtakbuhan sila palayo sa akin. Nilapitan ko yung puno ng niyog. Tapos ay kinuskus ko yung sapatos ko sa puno. Naglabas ito ng malakas na tunog. Natawa ako dahil naalala ko na ginagawa namin yun noon para takutin yung mga kalaro namin.
Nagpatuloy sa pagkukwento si Tatang Pilo. Isang gabi raw ay narinig nila sa bubungan ng bahay nila yung malakas na tunog ng tiktik. Para raw itong napakalaking butiki na gumagapang sa bubong nila. Natakot daw ang buong barangay. Naglabasan yung mga tao at nagsama-sama sa bahay nila Tatang Pilo. Yung mga buntis ay naglabasan din at nagpunta sa bahay nila Tatang Pilo. Nung gabing yon ay wala raw nakatulog sa kanila dahil sa bubong nila ay naroon yung tiktik at naglalakad. Nagkukuskos sila ng dahon ng niyog sa sahig at nagdarasal, pero yung tiktik ay hindi umaalis. Sabi ni Tatang Pilo, nakunan yung asawa niya dahil sa takot at nerbiyos. Parang gumuho yung mundo nila nung nawala yung anak nila. Hanggang ngayon, kita mo sa mata ni Tatang Pilo yung lungkot at galit sa nangyari. Biglang may kumalabog sa labas, napatalon ako sa kinauupuan ko. Si Tatang Pilo naman ay biglang tumayo at lumabas ng bahay. Sumunod ako sa kanya. Yung mga kapitbahay nila ay naglabasan din. Lahat kami ay nakatingin sa isang direksyon, doon sa may dagat. Doon daw kasi nakatira yung nawawalang mangingisda. Nung gabing yon ay hindi ako makatulog. Nagising ako sa malakas na tunog na nanggagaling sa bubungan. Para itong malalaking paa na naglalakad, yung tipong parang may malaking halimaw na nagmamasid sa taas, naghahanap ng biktima. Nakita ko yung tuyong dahon ng niyog na ibinigay sa akin ni Tatang Pilo. Kinuha ko yon at kinuskos sa sahig. Naglabas yun ng malakas na tunog, pero naroon pa rin sa bubungan yung kalabog. Nagtago ako sa ilalim ng kama. Nagdasal ako na sana ay hindi ako makita ng tiktik. Hindi ako buntis pero baka kainin pa rin ako ng halimaw na yon. Paulit-ulit lang yung tunog ng naglalakad sa bubungan. Hindi ko na alam kung gaano katagal akong naroon sa ilalim ng kama. Nagdarasal at nanginginig sa takot. Hanggang sa mawala yung tunog. Nung mawala yung tunog ay dali-dali akong nag-empake, sabi ko sa sarili ko. Aalis na ako sa probinsya na iyon. Hindi ko na kaya ang takot na dala ng tiktik. Babalik na lang ako sa Maynila kung saan mas ligtas. Bago ako umalis ay dumaan muna ako sa bahay nila Tatang Pilo. Wala na naman yung nawawalang mangingisda. Sabi ko sa kanya ay aalis na ako at babalik sa Maynila. Hindi ko na kaya ang mga nangyayari sa probinsya nila. Yung tuyong dahon ng niyog ay dinala ko sa Maynila.
Alaala na lang ng karanasan ko sa probinsya nila. Habang nasa bus ako, ay narinig ko yung malakas na kalabog. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang yon or talagang narinig ko. Pero kahit nasa Maynila na ako, ay naririnig ko pa rin yung kalabog ng tiktik sa bubungan. Parang sumunod sa akin yung alaala ng tiktik, yung tipong kahit saan ako magpunta, dala-dala ko pa rin yung takot na yon. Minsan, ang mga alamat na kinatatakutan ay may kakayahang sumunod sa atin kahit saan tayo magpunta. Salamat sa pakikinig sa kwento natin ngayong gabi. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Tandaan, kahit saan ka man magpunta, baka may nakikinig sa bubungan mo.